乾く道は窓空と。
Paglitaw ng mantis sa harapan nila, agad na namutawi ang takot sa mga mukha ng mga bata. Mabilis na sinabi ng kanilang leader kay Light na tulungan silang guluhin ang balanse ng halimaw, saka agad silang kumaripas ng takbo palayo. Ngunit kalmado lang na tugon ni Light, kung aalis naman kayo, kami na ang tatapos sa halimaw. Halatang hindi makapaniwala ang batang leader, para sa kanya, tiyak na kamatayan ang kalabanin ang ganoong klase ng nilalang. Habang papalapit ang mantis, unang kumilos si Gold. Nagbanggaan ang kanilang mga atake, at nagsimula ang isang matinding bakbakan. Naglabas si Light ng isang card, Fire Arrow, at pinaulanan ng apoy ang mantis. Ngunit nireflect lang ng halimaw ang atake pabalik sa kanya. Nakaramdam ng matinding pag-aalala ang batang lalaki, habang ang kanyang kapatid naman ay tila namamangha sa kapangyarihan ni Light. Biglang natawa si Gold. Lesson time, anya. Lesson one, ang well-timed counter, ang sikreto para gawing sandata ang shield. Lesson two, umatake gamit ang espada kapag hindi handa ang kalaban. Napahanga ang mga bata sa ipinakita niyang teknik. Muling umatake si Light gamit ang fire arrow, ngunit sa pagkakataong ito, nakontrol na niya ang spell. Tumama ito sa mantis, dahilan para mapinsala at matanggal ang ilang bahagi ng katawan ng halimaw. Nagmamadali itong tumakbo para tumakas, ngunit agad naglabas si Light ng firewall, humaharang mismo sa daraanan ng mantis. Dahil dito, sinubukan ng mantis na lumipad, pero sa isang iglap lang, tumalon si Nemumu ng napakataas at pinira-piraso ang halimaw gamit ang mabilis na pag-atake. Napailing si Gold sabay sabi, sayang, paano pa natin maibebenta ang mga useful parts niyan? Natauhan si Nemumu at agad humingi ng tawad kay Light. Ilang sandali pa, napansin ng isa sa mga bata ang magic gem ng halimaw. Ipinaliwanag ni Light na magagamit nila ito upang mag-rank up. Nagtaka ang leader ng mga bata at tinanong kung kabilang ba si Light at ang grupo niya sa isang famous adventurer party, dahil sa lakas nila ay baka B rank, A rank, o baka nga S rank pa sila. Ngumiti lang si Light at sinabing, F rank lang kami. Napanganga ang mga bata, hindi makapaniwala sa narinig. Nagpasalamat sila kay Light at inimbitahan ang grupo na sumama sa kanilang camp bilang pasasalamat. Lalo pang natuwa ang nakababatang kapatid ng leader dahil sabik itong makausap si Light tungkol sa kanyang mga magic spells. Pagsapit ng gabi, sabay-sabay silang kumain. Nakwento ni Light na pareho siyang anak ng mga mage, at pinuri naman niya ang batang babae sa taglay nitong magic power. Ipinaliwanag din ng bata na may tatlong klase ng magic spells. Combat class spells tulad ng Fire Arrow at Ice Sword, na single target attacks. Tactical class spells tulad ng Firewall, na para sa mas malawak na sakop, at Strategical class spells, na kayang magdulot ng mga malalaking epekto tulad ng lindol, tsunami, o meteorite strike.
Paliwanag niya, nangangailangan ng maraming mages at sabayang incantation ang ganitong antas ng magic. Laking gulat niya nang malaman na kayang mag-cast ni Light ng walang incantation, bagay na hindi pa nagagawa ng ibang tao. Pinuri rin ng kuya ang kanyang kapatid, sinabing balang araw ay makakapasok ito sa Dochi Academy of Magicraft. Naitanong naman ni Light kung iyon ba ang bansang tinatawag na The Principality of Nine, na itinatag ng iba't ibang lahi. Tumango ang bata at ikinuwento na mula nang mamatay ang kanilang mga magulang, nagpasya silang bumuo ng adventure party upang matupad ang pangarap na makapasok si Mia sa akademya. Ngumiti si Light habang pinagmamasdan ang mga bata, tila naaalala ang sarili niyang nakababatang kapatid. Kaya niyo yan, anya. Lalo na't kasama niyo si Mia, isang talentadong mage. Nagpasalamat ang magkapatid at nagtanong kung bakit naging adventurer si Light. Mahinahon niyang sagot, namatay ang mga magulang ko sa sunog. Dagdag pa ni Nemumu at iniwan sa kanya ang isang paso sa katawan. Kaya naghahanap kami ng potion na makakapagpagaling nito. Lumipas ang gabi na may halakhakan at asaran kina Gold at Nemumu habang puno ng saya at katahimikan ang kanilang paligid. Patuloy pa rin si Kito sa pagpaslang ng mga ogre habang sila'y naglalakbay. Samantala, abala naman si Yanaak sa pangangalap ng mga sampol mula sa mga bangkay ng halimaw para sa kanyang research. Ngunit ang susunod niyang hakbang ay mas delikado, ang mangalap ng primary material gamit mismo ang katawan ng isang tao. Nanlisik ang mga mata ni Kito saka malamig na winika. Simulan na natin ang pag-hunt. Tuwang-tuwa ang isang babae habang hawak ang mga magic gems na dala ni Light, kumikislap-kislap pa ang mga ito sa liwanag. Agad nitong nakuha ang atensyon ng mga nilalang sa loob ng gusali, at doon nila nalaman na ang grupo ni na Light ang siyang tumapos sa Quadse de Mantis dalawang linggo na ang nakalipas. Habang ipinapapalit ni Light ang mga gems, bakas pa rin sa mukha ng babae ang labis na tuwa at paghanga. Sa kanilang paglabas, maririnig ang bulungan ng mga tao sa paligid, pinag-uusapan na sila bilang ang grupo na tumalo sa higanteng mantis. Dalawang lalaki ang lumapit at nagtanong, kayo ba ang tinatawag na Black Motley? Yan daw kasi ang bansag ng mga tao sa lungsod sa inyo. Dagdag pa nila, narinig din daw nila na sila ang tumapos sa mantis at nakarating agad sa fifth floor ng dungeon. Hindi nagustuhan ni Nemumu ang tono ng kanilang pananalita. Bahagyang tumaas ang kanyang kilay at malamig niyang tanong. Ibig niyo bang sabihin, nagsisinungaling ang aming pinuno? Agad namang nagbawi ang isa sa mga lalaki at sinabing, hindi. Sa katunayan, pinagkakatiwalaan kayo ng mga tao dito. Dahil may isang tao na nagpapatunay na kaya ng mga tao na makipagsabayan sa iba't ibang lahi. Habang sila ay lumilipad sa himpapawid, natanaw muli ni na Light ang mga bata at agad nila itong nilapitan. Sa kanilang muling pagkikita, mainit ang naging kamustahan at halata ang tuwa sa mga mukha ng lahat.
Lumapit si Mia kay Light at iniabot ang isang maliit na regalo, isang ointment na makatutulong raw upang mapawi kahit bahagya ang sakit ng paso ni Light. Taimtim itong tinanggap ni Light, sabay ngiti at pasasalamat. Bilang kapalit ng kabutihang iyon, iniabot naman niya kay Mia ang isang bracelet, tanda ng kanyang pasasalamat at pagkakaibigan. Buong tuwa namang tinanggap ni Mia ang regalo at agad niya itong isinuot, hindi maitago ang kislap ng saya sa kanyang mga mata. Habang sila ay naglalakbay, napatanong si Nemumu kay Light. Bakit mo binigyan si Mia ng isang S S R Wish bracelet? Hindi ba't masyadong mahal yon para lang kapalit ng isang ointment? Ngunit bago pa man makasagot si Light, ngumiti si Gold at sinabing, Sa tingin ko tama lang ang ginawa ni Light. Isa yon sa mga patunay ng pagiging gentleman niya, at ng kabutihang loob niya sa mga nakikilala natin sa paglalakbay. Nang sila ay makarating sa isang manyebeng lugar, sinabi ni Light sa dalawa na, Kayo muna ang bahala sa pag-hunt ng mga halimaw. Babalik muna ako sa ating teritoryo. Pagdating niya roon, masayang sinalubong si Light ng apat. Halata ang kasabikan sa kanilang mga mukha. Agad siyang kinumusta ni May tungkol sa naging takbo ng kanilang adventure. Maayos naman ang lahat, tugon ni Light. Walang naging problema. Nakilala ko pa ang ilang mabubuting tao. At nakita ko rin ang ilang kabutihan ng mundong ito. Pagkatapos ay siya naman ang nagtanong, kumusta naman ang revenge operation? Sumagot si Ellie, malapit na naming matapos ang lahat, Master Light. Konting hakbang na lang at magiging maayos na. Natuwa si Light, saka isa-isang nagbigay ng utos sa kanyang mga kasama. May, ikaw muna ang bahala sa abyss habang wala ako. Aoyuki, ipagpatuloy mo ang pag-scout sa Ancient Forest. At Nazuna, siguraduhin mong ligtas ang lahat habang wala ako rito. Ngumiti si Nazuna, sabay kumpiyansang sabi. Walang kahit sino ang mapapahamak hanggat ako ang nagbabantay. Napangiti si Light at may malamig na ngiti sa labi. Magaling, dahil hindi na ako makapaghintay na makita ang miserableng mukha ni Sasha sa muli naming pagkikita. Sa kalaliman ng gabi, tahimik na nag-uusap ang dalawang adventurer. Ang kanilang paksa, ang pangangailangang makahanap ng isang taong kayang ipakita sa ibang lahi ang kakayahan ng mga human, upang hindi na sila muling maliitin. Maya-maya pa'y nagpaalam ang isa sa kanila. Sandali lang, iihi lang ako, anya, bago tuluyang lumayo. Ngunit pagbalik niya, nanlaki ang kanyang mga mata sa nasaksihan, ang kausap niya kanina ay wala ng buhay. At ang may kagagawa nito, walang iba kundi si Keto. Laking gulat niya nang mapansin na pinatay rin ni Keto ang iba pa nilang kasamahan. Mabilis niyang naisip na hindi ordinaryong nilalang ang elf na ito, sobrang lakas, dahil kahit isa man sa kanila ay walang nakapansin sa paglapit o pag-atake nito.
Dahil dito, agad niyang napagdesisyonan na tumakas at magulat sa Adventurer Guild. Naglabas siya ng smoke bomb at agad tumakbo ng mabilis, ngunit bago pa siya tuluyang makalayo, may tumama sa kanyang ulo, isang mabilis na bagay ang sumalpok sa kanya, dahilan para siya ay matumba. Paglingon niya, nasa likuran na niya si Keto, malamig ang tingin at tangan ang sandata. Agad namang kumilos si Yanaak at pinabagsak ang lalaki bago pa man ito tapusin ni Keto. Huwag mo muna siyang patayin, malamig na wika ni Yanaak. Kailangan ko siya ng buhay para sa aking eksperimento. Tumigil si Keto saka tumango ng bahagya. Sige, anya. Mag-iingat ako sa susunod pero kapag lumaban ang isa sa kanila, hindi ako magdadalawang isip na patumbahin agad. Ngumisi si Yanaak habang pinagmamasdan ang walang malay na lalaki. Hindi ko akalain kahit ang isang basurang tao ay maaari pa palang magkaroon ng halaga sa ilalim ng aking eksperimento.
Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ng video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.